Showbiz news reporter ng A B S C B N na si M J Felipe, nilinaw na mula mismo sa Star Magic, muling pipirma ng kontrata ang aktor na si Daniel Padilla sa talent management arm ng Kapamilya Network, gayon din ang muling pagpirma nito ng network contract na naka-schedule sa susunod na linggo, napapatak na sa huling linggo ng Enero. Sansala ito sa mga kumakalat daw na chikang hindi napipirma si D J ng kontrata sa A B S C B N at Star Magic at naghahanap na ito ng ibang talent agency, gayon din ang isa pang bersyon na hindi na irereno ang kanyang kontrata. Saad ni Felipe sa kanyang Facebook post, "This just in, according to Star Magic, Daniel Padilla is scheduled to sign his network contract renewal next month with A B S C B N at will still remain with Star Magic. This is contrary to rumors circulating that the actor is allegedly leaving Star Magic, is looking for a new talent agency and Star Magic is allegedly not renewing him as their talent. Star Magic says Daniel will remain with the talent management agency." Pero wala pang post si Felipe patungkol naman kay Asia's Outstanding Superstar Kathryn Bernardo na napababalitang aalis na sa Star Magic at lilipat na sa Crown Artists Management ng mag-asawang Maja Salvador at Rambo Nunez. Ayon kasi sa artikulo ng Pep Troika, maugong ang chikang hindi na magre-renew si Kathryn sa Star Magic matapos ma-expire ang kontrata nito, at may posibilidad na sa K A M na nga raw magpapamanage ang award-winning actress. Kung totoo man ito, may laya na si Kathryn na makagawa ng proyekto hindi lamang sa A B S C B N at Star Cinema kundi sa iba pang network gaya ng Kapuso Network, kung saan hindi naman na bago sa kanya dahil bago pa man mag-boom ang career niya sa Kapamilya Network, gumanap na siyang Young Marian Rivera sa Philippine adaptation ng Stairway to Heaven noon. Pero kung matatandaan, nasabi na noong Disyembre ng ina ni Kath na si Min Bernardo na hindi aalis ng Kapamilya Network ang anak dahil sa isyu ng hiwalayan nila ni D J. Wala pang tugon, reaksyon, o pahayag na bago ang kampo ni Kathryn gayon din ang Star Magic, A B S C B N, o maging ang K A M tungkol dito.